Paano kung sabihin ko sa'yo na maraming paraan para kumita ng 1,000 pesos kada araw kahit nasa bahay ka lang? 'Di ba ang saya? Kung housewife ka, aba makakatulong ka na sa asawa mo financially para sa pamilya nyo. Kung wala ka namang source of income or gusto mong dagdagan ng income nyo, ito na ang mga paraan para magkaroon ka ng additional na kita. Siyempre, kailangan ito ng sipag at tiyaga kung gusto mo talagang kumita araw-araw. Nandito ang 7 paraan para kumita ka ng mahigit 1,000 pesos kada araw. Number 1. Food cart. Magsimula sa maliit na puhunan at magtinda ng mga street food, kagaya ng siomai, siopaw, kwek-kwek, buy one take one na burger, hotdog, at kung ano-ano pa. Yung kilala ko nga, street food lang ang source of income nila, pero malaki ang kita. Sila ay nakakapag-ipon at nakabili pa ng insurance. Talagang mabenta to sa ating mga Pinoy kasi tayo ay mahilig kumain. Madalas kahit hindi naman tayo gutom ay gusto lang natin kumain at mag-food trip ng mga street food, kaya siguradong walang lugi ang negosyo na ito. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan at dahil basic need to ng mga tao, eh sigurado na marami ka na agad customer. Basta lang siguraduhin mo na maganda ang location ng negosyo mo. Siguraduhin mo na sa mataong lugar itatayo mo ang negosyo mo na food cart, kagaya sa malapit sa eskwelahan, ospital, munisipyo, opisina, palengke, simbahan, etc. Number 2. Sell ulam on bilao. Meron bang produkto na alam na alam mong gawin or lutuin? Kilala ka ba sa lugar nyo na pinakamasarap magluto ng bagoong? O di kaya dinuguan? O di kaya pinakamalasang pansit? Malaki at masarap na paggawa ng puto ba ang talent mo? Pwede din naman magaling ka gumawa ng homemade na tocino or longganisa. Kung ang sagot mo ay oo, simulan mo nang ibenta ang produkto mo kung saan ikaw ang kilala at pinakamasarap magluto sa lugar nyo. Simulan mo nang mag-post sa FB group ng barangay nyo or ng syudad mo at magbenta ka ng mga potahe na ikaw ang eksperto. Kung magaling ka magluto at gusto mong simulan ng negosyo na to, type kusina in the comment section. Number 3. Meat and Gulay Rolling Store. Marami sa Pilipino na sanay na din sa convenience. Imbes na tayo ay pumunta sa palengke or sa talipapa, gusto na natin na yung mga mismong tindero na ang kumakatok sa bahay natin at nag-aalok ng mga tinda nila.
Dito papasok ang meat and gulay rolling store mo. Kung meron kang e-bike or kariton, pwedeng-pwede mong simulan ang rolling store na to. Mag-angkat lang ng mga produkto mo sa suki mo sa palengke na bibigyan ka ng wholesale discount at ibenta mo na sa lugar nyo. Ikaw ay makakakuha ng maraming customer agad dahil ang binebenta mo ay basic need ng mga tao at ginawa mo pang convenient sa kanila dahil ikaw mismo ang pumupunta sa bahay nila. Sila ay makakatipid sa oras at pera dahil hindi na nila kailangang bumiyahe papunta sa palengke dahil ikaw na mismo ang magdadala ng pang-ulam nila araw-araw sa negosyo mong meat and gulay rolling store. Kung gusto mo gawin ang negosyo na to, type rolling store in the comment section. Number 4, washing machine rental. Narinig mo na ba ang washing machine rental business? Yes, existing ang negosyo na ito kung saan yung regular na washing machine, hindi yung automatic ha, yung regular washing machine ang pinaparenta dun sa mga pamilyang walang washing machine. Magtanong-tanong ka sa lugar nyo kung ito ay pangangailangan sa komunidad nyo dahil malaki ang kita sa negosyong ito. Isang beses ka lang bibili ng washing machine at pwede mong iparenta araw-araw at siguradong kikita ka. Kung araw-araw nagtatrabaho ang washing machine mo, ay kahit nasa bahay ka lang ay tiyak na may kita ka agad. Siguraduhin mong gumawa ka ng kasunduan na kung saan protektado ang asset mo na ito para hindi matalo sa negosyong washing machine rental. Number 5, online selling. Halos lahat ng tao sa Pilipinas, mapamatanda man o bata, i-online na kung mag-shopping, kaya huwag kang magpahuli. Simulan mo nang mag-research kung anong produkto ang pwede mong ibenta online na pwede mong pagkakitaan. Ang limang pinakamabenta sa online platform ay electronics, kagaya ng mga cellphone, cellphone accessories, o kaya naman clothing, shoes, mga health products kagaya ng skincare, cosmetics, iba't ibang fitness outfits, sports accessories, mga gamit sa bahay kagaya ng kitchenware, decor, etc. Maghanap ka ng murang supplier at simulan mo ng magnegosyo online. Number 6, videoke machine rental. Kung meron ka naman halagang 5 to 10,000 pesos, ay maaari mong i-invest ng videoke machine. Bumili ka ng videoke machine at iparenta mo sa lugar nyo. Sa dami ng handaan at okasyon na sineselebrate nating mga Pilipino, at alam nyo naman na mga Pinoy ay mahilig kumanta tuwing may get-together, siguradong kikita ang videoke machine rental mo. Kahit tuwing weekend lang marentahan ang videoke mo, ay ibig sabihin kahit day off mo sa bahay at nagre-relax ka lang, yung videoke machine mo ang kikita para sa'yo.
Number 7, home-based services. Kung ikaw naman ay walang pampuhunan pero meron kang skill sa pagmamanicure, pedicure, foot spa, haircut, masahe, pwede kang mag-offer ng home-based services sa lugar nyo. Maraming mga tao ang naghahanap ng home-based service dahil napaka-inconvenient at sayang sa oras pumila ng mahaba sa mga parlor at sa mga massage spa. Kaya kung meron kang ganitong talento, ay i-put in use mo na at i-offer mo sa komunidad mo ang talent na meron ka at kikita ka pa. Manghingi ka din ng mga referral sa mga customers mo para ikaw ay makilala pa at magkaroon ng mas maraming customers via referral. Ang mga ideya na ito ay naglalayong magbigay ng inspirasyon sa paghahanap ng paraan kung paano maaari pang kumita ng extra na 1,000 pesos kada araw. Mahalaga ang pagpaplano, sipag at determinasyon para maging matagumpay sa anumang negosyo.
That's it for today, mga kabos, mga kamama. I hope day by day, natutulungan ko kayo to be more intentional with your money para in the future, together, we can all build generational wealth para sa pamilya natin. Good luck!